In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom. Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan mang panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin na mapakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ng mga alagad kay Jesus, "Ngayon po'y tuwiran na ang iyong pangungusap sa amin at hindi na patalinghaga. Alam na naming batid ninyo ang lahat ng bagay at hindi na kailangan tanungin ninuman. Dahil dito, naniniwala kaming kayo'y mula sa Diyos." Sumagot si Jesus, "Naniniwala na ba kayo ngayon? Darating ang oras at ngayon na nga na magkakawatak-watak kayo, magkakanya-kanyang lakad kayo, at iiwan ninyo ako. Gayunma'y, hindi ako nag-iisa sapagkat kasama ko ang Ama. Sinabi ko ito sa inyo upang kayo'y magkaroon ng kapayapaan sa pakikipag-isa sa akin. Mayroon kayong kapighatian dito sa sanlibutan. Ngunit lakasan ninyo ang inyong loob. Napagtagumpayan ko na ang sanlibutan." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa mga gawa at paggunita kina San Marcelino at San Pedro mga martir. Sinabi ni Jesus, mayroon kayong kapighatian dito sa sanlibutan. Ngunit lakasan ninyo ang inyong loob na pagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Ito ay paanyaya ni Kristo na magpakatatag tayo sa gitna ng mga pagsubok. Ang mga alagad ay tila buo ang loob, ngunit alam ni Jesus na sila'y magwawatak-watak. Ganito rin tayo ngayon. Puno ng deklarasyon ng pananampalataya, pero sa pagsubok, natutokso tayong tumalikod.
Sa unang pagbasa sa gawa, makikita rito ang patuloy na misyon ng mga apostol, partikular ni San Pablo, sa pagtuturo tungkol sa banal na Espiritu. Marami sa mga sumasampalataya ay hindi pa nakakatanggap ng banal na Espiritu. Isang paanyaya para sa atin ngayon na buksan ang puso sa tunay na pagkilos ng Diyos sa ating buhay. Hindi lamang sa ritual, kundi sa buhay na pagsunod. Mga halimbawa ng pagbabago sa kasalukuyang panahon, ang pagkalat ng maling impormasyon sa social media. Tulad ng mga taong kulang sa kaalaman sa banal na Espiritu. Marami ngayon ang nagdadala ng huwad na turo. Tugon natin, mas matatag na katekismo at pagbabahagi ng katotohanan sa pananampalataya. Ang paglayo ng kabataan sa simbahan. Tulad ng pagkawatak-watak ng mga alagad, ang kabataan ay tila nagkakanya-kanya. Ang tugon natin ay ang pagiging ehemplo ng aktibong pananampalataya at pakikisangkot sa simbahan. Ang pagpapabaya sa pananampalataya dahil sa abalang pamumuhay. Maraming Katoliko ang hindi na naglilingkod o dumadalo sa banal na misa. Ang ating tugon, ang pagsisisi, pagbalik sa sakramento, lalo na sa kumpisal at Eukaristiya. Manalangin tayo para sa kagalingan at para sa mga yumao. Panginoong Hesus, kami po ay lumalapit sa iyo sa ikapitong linggo ng Pasko ng muling pagkabuhay na may pusong mapagkumbaba. Sa iyong pagkabuhay na muli, binigyan mo kami ng pag-asa na sa kabila ng kapighatian, may tagumpay na inihanda mo para sa amin.
Isinasamo po namin ang aming agarang kagalingan ng aming mahal na Obispo, Jose Bantolo, pati na rin sina Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, at Padre Nathaniel Cañares. Punuin mo po sila ng lakas at kalusugan sa katawan at espiritu. Pagalingin mo rin po, O Panginoon, ang aming mga mahal sa buhay, ang mga kapatid naming may dinaramdam, si Manuel Senior, nasa I C U ngayon, ang buong sangkatauhan, at ang aking buong pamilya. Huwag mong hayaang mawalan kami ng pag-asa sa gitna ng kahirapan at karamdaman. Inaalala rin namin ang mga pumanaw na mahal sa buhay, si Pope Francis, kabilang ang ipinapanalangin ko ng mga pangalan, at naway makamtan nila ang buhay na walang hanggan sa iyong piling sa tulong ng panalangin ng aming Inang Maria. O mahal na Birheng Maria, Ina ng Simbahan, patuloy mong ipanalangin ang simbahang nahahati, ang mga nawawalay, at ang mga nagbabalik loob. Tulungan mo kaming magbago, humingi ng tawad, at maglingkod ng tapat sa iyong anak, sa simbahan at sa kapwa. San Marcelino at San Pedro, mga martir ng pananampalataya, ipanalangin ninyo kami. Sa ngalan ni Jesus, kasama ng Espiritu Santo, at sa panalangin ng mahal na Birheng Maria. Amen. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!